Simple at hindi raw banidoso. Ganyan inilarawan ng hairstylist na si Cherry Reyes ang kanyang kliyente for seven years na si Pangulong Noynoy Aquino. Paano nga ba niya inaayusan ang Pangulo? Alamin sa Star Bites, hatid ni Nelson Canlas.
Kay Cherry Reyes na nag-aayos po ng aking kakaunting buhok.
Isa sa pinasalamatan ni Pangulong Noynoy Aquino sa kanyang SONA ang kanyang hairstylist na si Cherry Reyes. Bagay na sa hinagap ay hindi raw maisip ni Cherry na mangyayari.
I was really shocked. Nung narinig ko Cherry Reyes, napatingin ako sa T V, tapos nakita ko rin yung picture ko. And then I was shouting and shouting because my kids were downstairs and I wanted them to see.
Mula two thousand four to two thousand seven, ng congressman pa si Aquino, makapal pa ang kanyang buhok. Pero pagsapit ng two thousand seven, mas mapapansin na ang receding hairline nito nang maging senador ito.
Actually, uh, when he was still a senator, when they wanted to change his image, that's the time that he came to me.
Nang maging pangulo noong twenty ten hanggang sa kasalukuyan, malinis at simpleng gupit lang daw ang parating gusto ni PNoy. Hindi raw vain si PNoy, hindi raw nitong gustong magpakalbo o di kaya'y magpalagay ng hair weave, bagay na si PNoy na mismo ang nagsabing hindi madali.
Nagmistulang pong economics practitioner si Cherry dahil pinupunuan niya ang unlimited wants with very limited resources.
Ayon kay Cherry, maingat daw at masusi niyang pinaplano at ginugupitan ang isa sa kanyang pinakaimportanteng kliyente. Noong senador pa raw ito ay si Aquino pa ang nagsasadya at naghihintay sa kanyang salon. Ngayon siya na ang pumupunta kay PNoy dahil sa security concerns. Pero ang Pangulo, wala raw pagbabago sa pakikitungo sa kanya.
Even when I cut his hair, we don't talk about politics. Uh, we just talk about music. So magpapatugtog siya, may music kami, tatanong ka sa kanya, sinong artist nga yan? And then he will, yun, gano'n na, very light ang conversations na, namin.
Sa mahigit pitong taon nilang regular na pagkikita, naikwento kaya ni PNoy ang mga babaeng nalink sa kanya?
Wala, wala. May itatanong lang siya siguro sa akin na girl, pero uh, wala. Mm, never. <laughs>
Nelson Canlas, G M A News.